Uh-huh.
Hindi, yung una kasing nakita, yung parang mer- parang may nag-motion to dismiss.
Mm.
Ah, yes po.
Yun po, Senador
Uh,
Senador Bato po yun.
Bato, oh.
Senador Bato,
Yes.
Mhm.
kino-question ngayon sapagkat uh, sa ngayon, sabi nila, kahit tingnan mo yung ating uh, inamend na rules of court, hindi na pinapayagan kanya yung motion to dismiss.
Uh-huh.
Mm, mhm.
Di ba? Uh, doon nagsimula.
Yes.
Yes.
Hanggang sa nakaisip sila ng ibang pamamaraan. So ibalik na lang natin. Parang gano'n nata nangyari.
Yes.
Uh-huh.
Yung, yung salitang remand, pinalitan nila.
Salitang dismiss po, pinalitan nila ng remand.
Oo.
Opo.
Pagkatapos ayaw nilang tanggapin yung remand, return na lang. Parang gano'n, di ba?
Uh-huh, oo.
Oo.
Pareho rin yun eh, di ba?
Uh-huh. In-specify ni Senador Alan Cayetano na gaba- bagamat yan ay remand, hindi yan dinidismiss ang usapin ng impeachment.
Mhm.
Technically speaking, hindi naman talaga dinidismiss eh.
Mm.
Opo, opo.
Kapag ka ni-remand, halimbawa, kung may, ka, ngayon makikita ninyo eh, maski ang Korte Suprema, nagre-remand eh.
Oho.
Oho.
Sabi niya, tingnan mo nangyari sa kaso ni dating Senador De Lima.
De De Lima. Hmm.
Court of Appeal sa atang nagsabi,
Ayan, opo.
Yes, opo.
ni-remand uli. Ibig sabihin, binalik sa trial court para
Opo.
Mm-mm.
uh, ilitigate na muli.
Mhm, mhm.
Opo.
Ngayon, may, may mga napansin na yata yung uh, impeachment court na may mga pagkukulang sa panig ng House of Representatives. Kaya nauwi nga sa pagdidesisyon na i-remand o i-return, isoli,
Mm, mm.
Opo.
ibalik sa Tagalog, <laughs> ibalik sa House of Representatives.
Opo. Ibalik. Mhm.
At may kalakip ngayon na pahayag na, na katungkulan na una, sabi niya gano'n, i-attest ninyo na hindi kayo nagkaroon ng paglabag doon sa ating one-year bar rule.
Mhm. Aha.
Yan.
Aha.
At pagkatapos, yung isa ay kinakailangan eh magkaro- mag-adapt kayo ng isang resolution na specifically yung twentieth Congress ay papayagan ang inyong naunang uh, initiative
Mhm.
Mhm.
na pagsasubmit ng impeachment complaint.
Opo.
Ngayon, ito, eh, nagkaroon ng matinding reaction sa House of Representatives at nagkaroon pa nga ng isang pag, pagmimisa yata doon na Nelson eh.
Mhm, mm.
Oo nga ho.
Yun ang hindi ko maintindihan kasi <clears throat> alam niyo naman, hindi naman ako Katoliko din. Ano?
Opo, opo.
Uh, wala, wala naman akong kinalaman kung ano ang ibig sabihin ng misa. Basta alam ko, uh, pag may, pag may piyesta sila, may misa.
Mhm.
Mm.
Oho.
Pag merong binibinyagan o kumpil yata, merong misa. Pag may patay, may misa din.
Mhm.
Aha.
Yes po. Oho.
So ako, wala akong kinalaman dyan at wala akong gustong patungkulan kung, kung ano ang ibig sabihin nun.
Yes po.
Ano? Siyempre, kanya-kanya tayong paniniwala, Nelson.
Uh, paniniwalang pangrelihiyon po nila yan.
Oh, uh, with, with all due respect, ng, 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 ng walang Anumang uh, uri ng uh, kawalan ng pagpapahalaga, kaya lang naman ako nagtaka, bakit nagkaroon ng misa?
Opo. Opo, ginagalang natin yan.
Nakita ko yung mga kasama ko, dala, dala-dala nila yung, may kopya sila ng impeachment complaint.
Opo. Opo. Folder ano yan?
Isipin mo naman, ako ay labing walong taon ako sa House of Representatives.
Oho.
Ngay- ngayon ko lang nakita na yung impeachment complaint na para sa akin ay isang uh, political action ay hinaluan ng misa.
Ay, Oo. Ah.
Eh, ito lang, kaya ko, kaya ko eh, eh, ako, ako, ibigyan nyo na ng kaukulang pangunawa kung hindi ko naman masyadong maintindihan kung bakit kinakailangan ipagmisa yung impeachment complaint na isinuli ng Senado.
Eh, baka po namatay. Hindi kaya?
Ay, ayoko sabihin nyo kasi nga sabi ko nga sa'yo, pag may patay, may misa din eh. Di ba?
Baka kasi nga ako namatay.
Ngayon, naghahanap naman ako ng corona. Wala naman akong makita ng corona.
Oo.
Lalo, eh, baka ako may kabaong. Ah, ang nung una nga, akala ko may namatay na ano eh.
Uh, baka naman na, na, ano, na, na, na binyagan o kaya nabuhay.
Eh, ayun na nga, ano nga yun. Kaya kayong dalawa tinatanong ko sapagkat kayo, mas mag-observe, mas observant kayo sa akin. Eh.
Oo, oo, oo.
Mas mahilig kayo sa chismis kaysa sa akin.
Pero ang uh, katanungan dito, Sen, ay yun daw pag-remand ng impeachment complaint ay first time na nangyari. At may nagsasabi naman na ay hindi, wala yan sa ano sa sa batas, diba?
Na, na real talk tuloy tayo ni Senator Marcoleta kasi itong mga pare nakialam sa politika. May point si Kong Marcoleta dyan ah, nung sinabi niyang uh, ano yun, nag-miss. Ang alam niya may patay ang misa, may kasal, may binyag, may kumpil. At yung mga ordinary days. Siyempre kung ordinary days pag-uusapan, hindi naman ino-offer yung uh, mga impeachment articles. Ito ay explosive eh, kasi no, narinig natin yung sinabi ng mga anchor ng Saganang Mamamayan. Uh, alam ko tatamaan tayo dito sa sinabi ni Senator Marcoleta. So na real talk tayo. Huwag tayo masasaktan kung na real talk tayo ni Senator Marcoleta dahil yun naman ang totoo. Di ba? Ang itsura noong lamesa ay parang kabaong. Yung mga umattend ng misa ay nagpakaputi, na yun naman talaga ang tradisyon natin, na kapag meron tayong patay o member ng family na nawala sa atin, we wear white as a symbol of peace na meron na mayapa sa ating pamilya. And also with purple uh, color, uh, ina-associate din natin yan na kapag purple color, ibig sabihin meron tayong mga pinagdadaanan. Mahina lang ang connection ko kaya lagi akong naglalag.
Ang mga taong humusga, labing-walo senador, ang mga hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas. Sila ang mga Pilato na may kapangyarihan bilang hari ng saligang batas, ngunit ginamit ang poder, naghugas ang kamay upang imbis ang hari ng katotohanan ang bigyan laya, pinili ang kamatayan at si Barabas.
Posisyon po ng Iglesia ni Cristo ay ito. Kung ano ang tama at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sinuman. Hindi po sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin ang ating bansa. Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing wag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang saganang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ng ganitong bagay at usapin. Ang mga hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin, na ipataw ang tamang hustisya at pairalin ng katarungan sa lahat ng sandali. Kaya, hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa sa iba. Yan ang posisyon natin.
O, diba? So, a round of applause talaga sa grupo nila dahil hindi sila lumalabag sa batas at uh, sinusunod nila kung ano yung tama.